Nasty or nice?
English teacher nagbibigay ng libreng after-school oral instruction. Isang sexing teacher sa Pennsylvania ang nawalan ng trabaho matapos kumalat ang balita na nakipag-sex siya sa isang estudyante. Ayon sa pulis, ang English teacher na si Emily Nesbit ay nabuking nang may nakakita sa kanyang chat record sa telepono ng lalaki na hindi nito tinatago. Ang number ng thirty-one-year-old na teacher ay nakasave sa ilalim ng pangalang My Lady Friend at madalas sila mag-usap. Ayon sa phone records, nagpalitan din sila ng mga sexual na litrato. At kapag tapos na ang klase, nagkikita ang dalawa sa isang classroom kung saan sila ay nagse-sex. Dalawang buwan lang nilang naitago ang kanilang ilegal na relasyon at ayon sa pulis, maaaring may iba pang estudyante ang sangkot dito. Ang teacher at estudyante ay parehong napilitang ibigay ang kanilang telepono sa pulis bilang ebidensya at si Nesbit ay haharap sa kriminal na kasong isasampa laban sa kanya. Ano sa tingin nyo? Ito ba ay nasty or nice?